Okay, mga kapogs, update ta sa ato ang Takunan Coconut Dwarf. Oh, dagko na gyud siya, mga kapogs, no. Daha nga area banda kanang akong gibidyohan karon, naa siya mga saging. So, mao ni siya kauban ni siya, dagko na kay ni siya. Kay isa ra nako ni giabunuhan og kanang asin. Dagko gyud siya, mga kapogs, no. Kini mo ni gitawag og Takunan Coconut Dwarf. Yan, mag 3 years na yan siya, mga kapogs. So ngayon, nag-update tayo. Diyan banda, marami diyan. Dagko na siya. Atong gitanan og mga saging para doble income natay samtang nagpaabot ta sa ato ang lubi nga mamunga. So giingon nila 3 years to 4 years lang daw mamunga na daw siya ang Takunan Coconut Dwarf. So 3 years naman ngayon. So abang-abang lang tayo, mga kapogs. Ayan. Dito banda, mga kapogs, update rin tayo dito. So dagko na jud siya, mga kapogs, no. Mao ni siya. Mao ni akong gitrabaho sa una, gidatan sa una, nagmay pakain ni siya, mga kapogs. So diri nato makita, mga kapogs, na mudako gyud ang ato ang tinanom, no. Ayan. O bagnot lang siya, daghan lang siya mga sagbot kay medyo ang giuna na mo atiman kining mga saging, mga kapogs, no. So, ayan. Update update tayo. Ayan si George. So, diri nga area, mga kapogs, wala ni ginatawag ni siya og kanang tawag dagko nga lubi, mga kapogs, no. Naabsan siya, mga kapogs. Mo siya una ni siya tanom sa una pagkuha na mo, wa pa ni na mo gitanom ang amo ang coconut dwarf diri nga area. Tanana ni siya kini nga lubi. So gagmay lang gyapon, no, siya. Ang uban na dagko na siya diri nga area. Kaya nga lubi. Dire okay, dire ta. Dire mao ni medyo patag ni siya nga area dire, mga kapogs, no. Dako-dako po ni siya nga area dire. Patag ni siya. Bisaya ni siya nga lubi, mga kapogs, no. Dili ni siya natawag og Takunan Coconut Dwarf. Yan atong mga takunan diha lang sa baba ug dito sa pikas area. So, mao ni gisagulan na mo og tanom og saging. Napon may gitanom nga durian dire, mga kapogs, atong lilion. Ara. So, dili lang kay saging ug lubi among gitanom, napo siya durian. Daghan ni siya dire. So, ngitaon na to ang uban. So, usuka na mo nga tumba siguro sa mga hangin, mga kapogs, no. Napo siya lansunis, mga kapogs, o rambutan. Ara. Mo na siya amot o ako kailani kung unsa ni siya, no, nga prutas, no. Dire napo dire gilatang-latang lang namo, mga kapogs. Ug dire pod kini kaila ko ani, mga kapogs, no. Mo na gitawag og durian.
Kini siya, durian ni siya. So, ato ta dito sa unahan diri banda kay daghan pa siya diri, mga kapogs, no. So, update tayo dito, mga kapogs, sa kabilang area. Okay. Kini. Diri nga area, mga kapogs. Na ako'y daghan kita ng saging diri, mga kapogs. Ayan. Kana Bisaya na siya nga lubi, mga kapogs, no. Bagnot na jud kaayo. Dire. Ayan. Dire na itay prutas dire kita, no, mga kapogs, no. Oo, kabalo kung unsa ni nga prutas. Na po siya dire gitanom nako dire. Labana. Kini labana ni siya, mga kapog, tawag. Na po tay saging dire. Diha. Diha sa banda sa ubos, apil pa na siya nga ano area dire sa ano sa ato ang area, mga kapogs. Dire pangitaon na to dire, mga kapogs, update tayo sa pa isa dire, mga kapogs. Oh. Apoy dire nangka. So lahat nga prutas atong itanom dire, mga kapogs, para naatay mapupo, mga kapogs, no. Kini nangka day tawag nila ani. Napa dire, mga kapogs. Tara. Mo ni. Og diri, mga kapogs, diri ta. Nasa durian diri, mga kapogs. Og diha banda, mga kapog, di na lang tamo anha diha. Kana sa taas na ikamaisan, apil pa na siya, mga kapogs, no. Wala pa na siya tanom nga lubi. So pag human ana ang mais, maharbis ang mais, among plano ana tanuman na mo na siya og kuan, mga kapogs. <laughs> Siya tawag ana lubi. Diyan banda. Atong ikuan no, kamaisan. So tanuman nato na siya lubi diha. Puhon. Puhon na, mga kapog, unahon sa nato di dire kay di na to maapas. Okay. So kana lang, mga kapogs, nag-update lang tayo sa ating Takunan Coconut Dwarf. Ayan. Maraming salamat, mga kapogs. And thank you sa pagpatuloy sa ating pagsubaybay sa ating YouTube channel, POGZ ng DAVAO Farm. Ayan. Okay. Maraming salamat.